Hi guys! Magluluto tayo na atay. Ang tayo ng olive oil, ginger, garlic, ang ating sibuyas. Atay. Na po yung ating patatas. Naglagay ako. Wala akong green peas pala. So, patatas muna kasi yung patatas. Naglagay ako ng konting suka. Lagay tayo ng toyo. Yan. Yan. Yan, oyster sauce. Yan guys, water. Nagdagan ko ng water para medyo may sabaw-sabaw. Seasoning. Talaga yung carrot. Pinggan pa yan. Bay leaves, dalawang piraso. Ito na lang, red beans. <laughs> Pepper. Salt. Sili. Tadaan!